Hola mga sis! I'm back! Ngayong araw, may bagong ganap na naman tayong gagawin. Nandito ngayon ako sa 7-Eleven sa pinagtatrabahuan ng kapatid ko. Nakikitambay muna ako at nakikimerienda. Andito nga pala ako kasi magpapaayos ako ng buhok ko. Nagla-lunch pa daw yung gagawa sa buhok ko na kaibigan ng kapatid ko, nakatabi lang nitong 7-Eleven. Medyo matagal na din nung last time ako nagpagawa ng buhok ko. Sa Madrid kasi hindi na ako nagpapasalon, minsan-minsan na lang kasi may tagakulay na ako ng buhok ko. Nagpupunta na lang ako sa salon sa Madrid siguro pag nagpapagupit na lang ako. Pero kung sa kulay ng buhok, si Sak na ang bahala dyan. Oo, tama ang narinig nyo, si Sak na ang nagkukulay ng buhok ko. Hindi naman po kasi ako nagpapareband, kulay-kulay lang ng buhok kasi straight naman yung buhok ko, kaya no need to reband naman. Andito naman ako ngayon sa Pilipinas, kaya sa salon na ako magpapaayos ng buhok ko kasi maganda talaga ang gawa ng Pinoy. Lalo na kung dito sa Pilipinas. And mas makakamura pa ako sa Madrid kasi may kamahalan ng magpaayos ng buhok. Highlight nga pala yung ipapakulay ko sa buhok ko at ayan, may sumilip pala. At sa mga oras na yan, natapos na niya yung first layer. Hindi pa yan tapos ha. Dadating din pala si Sak ngayon dito sa Pangasinan. Kung matatandaan nyo, sinabi ko dun sa last vlog ko nung nag-swimming kami na uuwi ng Olongapo si Sak. Naka 1 week na din siyang nagstay sa Olongapo kaya babalik na din siya dito sa Pangasinan ngayon. Kasi nga, bukas, pupunta kami ng Baguio City! Pinasundo ko pala sa Manaoag si Sak kay tatay. And then, sabi ko kay tatay, after niyang sunduin si Sak, dumiretso sila dito para sunduin din ako. Dinaanan din pala ako ng kapatid ko dyan kasi tapos na yung work niya sa 7-Eleven. Yun nga lang, nainip siya kaya nauna na siya and may sarili naman siyang motor. Kita-kits na lang daw kami sa bahay. At ito na nga yung moment of truth. Patapos na siya, nakikita ko na yung result niya. At nagustuhan ko talaga yung pagkakagawa niya. Ang ganda ng kulay para sa akin. And sa mga oras din na yan, nandyan na pala si tatay, si Sak at saka si Margo. Sumama din pala sa pagsundo si Margo. Mahilig talagang bumuntot yung pamangkin ko na yan. Kahit saan magpunta, lagi na lang si Sama. Medyo nagrereklamo na nga si Sak kasi nakarating na daw siya at lahat, hindi pa din daw ako tapos. Ang tagal ko daw. Inabot ata ako ng 6 na oras dito eh. Siyempre naman, dalawang kulay yan and then may keratin pa yan kaya aabot talaga ng 6 na oras yan. Mga mainipin talaga tong mga naghihintay sa akin, no? Ang daming reklamo. O ito na nga, tapos na. Ito na pala yung final look ng aking pinagawa. At masasabi kong very satisfied ako sa gawa niya. Ang ganda talaga. Sulit yung binayad ko sa kanya. Tsaka sabi niya, mas gaganda pa daw to pag napaliguan na. O sa mga taga San Jacinto dyan na gustong magpagawa ng buhok, dito lang yan sa may tabi ng 7-Eleven. Hanggang dito na lang ulit yung video ko. Salamat po sa lagi niyong panonood. See you on my next vlog. See you, Baguio City! Mwah!